Ang Aswang sa Nayon. Sa baryo ng San Roque, kilala ang katahimikan tuwing gabi. Pero tuwing kabilugan ng buwan, nagkakandado ang lahat ng tao sa kanilang mga bahay, para bang may itinatago silang hindi dapat makita. Isang gabi, si Rosa, isang dalagang buntis, ay naiwan mag-isa sa kanilang kubo. Ang asawa niya ay pumunta sa bayan para magbili ng gamit. Habang naglalagay siya ng kumot sa higaan, nakarinig siya ng pakpak sa bubong. Para bang malalaking pakpak ng paniki na dumadapo. Nagsimulang magdasal si Rosa, pero mas lalong lumakas ang tunog. At doon niya napansin, may mahabang dila na bumababa sa siwang ng bubong, dahan-dahang papunta sa kanyang tiyan. Sumigaw siya pero walang makarinig. Bigla na lang bumukas ang bintana at may babaeng nakasilip. Payat, mahaba ang buhok, may mapupungay ngunit nakakatakot na mata. Ngumisi ito at nagsalita. "Ang anak mo, akin na yan, and her, yan." Agad siyang lumapit, ngunit nakapasok na rin sa oras ang kanyang asawa na may dalang buntot pagi at bawang. Tinaga niya ang nilalang, at sumabog ito sa anyong malaking paniki. Sumisigaw habang naglaho sa dilim. Akala nila'y tapos na, pero kinabukasan, nakita nila ang bakas ng paa ng tao, hubot-hubad at puno ng dugo, nakapinta sa lupa, paikot sa kanilang kubo.
Parang may babalik.
Ang Aswang sa Nayon, Part 2. Kinabukasan, nagtipon-tipon ang mga kapitbahay nina Rosa. Kinuwento ng asawa niya ang nangyari kagabi. Ngunit sa halip na matakot, kakaiba ang naging reaksyon ng ilan, tila ba galit at nanlilisik ang mata habang nakikinig. Napansin ni Rosa na iilan sa kanila ay hindi tumitingin ng diretso sa araw. Ang iba naman may kakaibang amoy, parang panis na karne. Kinilabutan siya nang maisip, hindi lang pala isa ang aswang sa baryong ito. Baka mas marami pa. Kinagabihan, muling bumalik ang mga kakaibang tunog, pakpak, kaluskos, at mga ungol mula sa kagubatan. Pagbukas ng asawa niya sa bintana, nakita nila ang mga anino, mga hugis tao na may mahahabang kuko, mapupulang mata, at nakayukong naglalakad. Sabay-sabay silang nagbubulong. "Ang bata, ibigay niyo ang bata, amin siya." Agad kinuha ng asawa ni Rosa ang buntot pagi at bawang, pero ngayong gabi ay hindi iisang nilalang ang kaharap nila. Lima, anim, hanggang sa mapansin nilang halos kalahati ng baryo ay dahan-dahan ng papalapit. At sa gitna ng mga ito, may isang matandang babae na nakasuot ng itim. Ang kanyang mga mata ay puti na lamang, at ang ngiti ay umaabot hanggang tainga. "Walang makakatakas, lahat kayo'y magiging amin." Dito nila napagtanto, ang buong baryo ay taguan pala ng mga aswang, at sila na lang ang natitirang hindi pa nababahiran ng sumpa.